Yo, what's up mga kababayan? SideHustle muna tayo. Let's go! Sa mga hindi nakakaalam, nagawa din ako ng sticker pero hindi ko naman siya kinakareer. Ginagawa ko lang siya pagka trip ko tsaka tingin ko kaya ko. So ito sa company namin, may nagpapagawa. Yung Q C namin, nagawa ko daw siya ng fire extinguisher sticker. Dati kasi nakagawa din ako ng ganitong sticker. Ito, to, to, to yung ginawa ko. Ako na lang nag-layout yan. Naghanap na lang ako ng reference sa Google. Tapos to, gumawa din ako niyan nung nakaraan. Kunin ko lang yung gamit ko, nandiyan sa may loob. At ito nga pala yung apartment namin, no, mga kababayan. No? Isang taon na kami ni Bebe Lips dito. <laughs> Yung cutter na yung gagamitin ko sa paggawa ng sticker. Shoutout kay Papa Bay, siya bumili nito eh. Wala pa ako talagang space para dito. Sabi ko nga, hindi ko naman kinakareer to eh. Pag may time tsaka trip lang akong sticker na gagawin, so ako lang siya nilalabas. Kaso, hindi ako sure kung sampu talaga. Pero alam kong sampu yun eh. Ko-confirm ko lang dun sa katrabaho namin. Hello auntie, good afternoon. Yeah, I just wanna ask, how many uh, fire extinguishers do we need again?
Uh, ten.
ten. Yeah, perfect. Yeah, thank you auntie. Yeah, I'm making them now. Sampu. Makakalimutin na, nag-iidad na eh. So, ito yung uh, vinyl sticker na gagamitin ko para dun sa, ayun nga, project ko na yun, oh, fire extinguisher, mga kababayan. Load lang natin dito sa printer to. O nga pala, no? Gumagawa din ako ng ano, nagpiprint din ako sa hoodie and t-shirt. Ito yung mga output. So, yung cutter na yun, kaya ko rin mag-print ng ganito. Kung gusto niyo mga design na ganito, just let me know. Message nyo lang ako, mga kababayan, ha. Tatanungin nyo naman ako, eh, printed na design, kaya mo ba? Sabi ko nga, as of now, uh, hindi pa naman ako ganito ka-focus sa SideHustle namin na to. Pero ito, ayan o, mga printed yan, oh. Mga design ko pa lang yan, mga kababayan, yung piniprint ko. Sa ngayon, wala pa kaming printer ni Bebe Loves para dito sa printed design na ganyan. Ino-order ko lang yan online. Nakaganyan siya. Ano ba yan? Eh, ito, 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 ito. Eh, mga output niya, mga kababayan, no? Yan, sa hoodie jacket. Yung mga pang-alis namin ni Bebe Loves, oh. Kung trip niyo yung mga design nyo, itong mga design na ito, please let me know. Message nyo ako, mga kababayan, maganda yan, quality. So balik na tayo dito sa sticker, magte-testing lang ako ng isang ganito. Tapos pag goods na ako dyan, gawin na natin yung siyam. Let's go! Mamaya nga pala sabihin ko sa inyo kung ano ah, kung magkano yung charge natin dito. Okay, print na natin to. Baka ma-print pa ng iba. Ito na siya, mga kababayan. At ito na nga mga kababayan, tingnan nyo, tapos na. Ito, papakita ko sa inyo. Oh, di ba? Oh, kamukha naman yan mga kababayan, oh. Basta may reference lang ako na gagayaan mula kay Google. Kayang-kaya kong gawin yan, mga ganyan, simple lang yan. So ngayon, tatanungin nyo ako mga kababayan, magkano yung charge mo sa ganitong sticker? Ha, magkano? Papakita ko sa inyo. Kasi nakita ko ng website mga kababayan, at tignan nyo yung size, sakto-sakto. Kamukha lang nung ginawa ko, kamukha lang ng ganito. At eto nga, sampu yung gagawin ko. So ito yung price mga kababayan. Kung plus five daw, ten dollars. So kung isa, fifteen, tatlo bibili mo, thirteen. Ito naman, kung five plus, ten dollars. So masasabi ko rito na ang price ganito, ha, ten dollars each, mga kababayan. At pat ko sampu, one hundred dollars, mga kababayan. Hindi na masama, SideHustle. Abangan nyo rin, gagawa din ako ng content ko paano ko piniprint ito. At saka saan ko yung order, paano ko piniprint at magkano to. Ito ang aking printed na merch na WhatsApp, kababayan. So sa next vlog na nga lang, mga kababayan, pinakita ko lang sa inyo yung uh, to, SideHustle ko rito sa Canada. Sa next vlog lang, stay safe and God bless. God first. Let's go!